Aminadong nakaidlip ang driver ng truck na bumangga at nakapatay sa apat na sakay ng kotse sa Olongapo City. Nataon pa na accident-prone ang lugar na pinangyarihan ng disgrasya. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Grabe. Umilalim.
Pumailalim ang kotseng ito sa nakasalubong na dump truck sa Barangay Cabalan, Olongapo City.
Lalim.
Ang truck driver agad napababa ng sasakyan at tinignan ang mga sakay na nabangga niyang kotse. Sa bigat ng dump truck, kinailangan pang gumamit ng backhoe para makuha ang nayuping kotse. Inabot din na mahigit tatlong oras bago natanggal ang katawan ng apat na sakay nitong sasakyan dahil sa tindi ng pagkawasak, nawala na yung bubong at yuping-yupi itong harapan mismo ng kotse dahil dito nga mismo sumampa ang nakasalpukan niyang dump truck. Sinubukan pang dalhin sa ospital ang apat na sakay ng kotse na puro magkakamag-anak pero idineklara rin silang dead on arrival. Tumanggi ang pamilya ng mga biktima na ibigay ang pagkakilanlan ng mga nasawi. Ayon sa Olongapo Police, pabalik na sana ng Quezon City ang dump truck na ito nang salpukin ng kotse. Palusong at zigzag ang kalsada at accident-prone area daw talaga ang lugar. Ang mga biktimang sakay ng kotse galing pa sa pamamanhikan. Nakasunod sa kotse ang kasintahang babae ng isa sa mga biktima, kaya naman kitang-kita nila ang malagim na aksidente.
May kakomboy kasi sila. Yung girlfriend nung lalaki nasa likod, saka yung isang nakamotor. Ngayon nga ma'am, tapos na sila mamanikan. Mag-stay sana sila dito sa Olongapo.
Arestado ang sesenta y singko anyos na truck driver na si Domingo Permo.
Nakaidlip po ako. Nung nagkamalay na ako, naramdaman ko na lumagabog, doon ako nakamalay. Nung nagbalik na yung isip ko, kita ko, nandun na yung kotse sa ilalim.
Kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property ang haharapin ni Permo. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.